Alam mo ba? Ang misteryosong underwater cemetery ng Camiguin. Alam mo ba na may sementeryo sa Pilipinas na matatagpuan sa ilalim mismo ng dagat? Hindi ito kathang-isip, tunay itong nangyari sa isla ng Camiguin dahil sa matinding pagsabog ng bulkan. Bakit lumubog ang sementeryo? Noong eighteen seventy-one, sumabog ang bulkang Mount Vulcan sa isla ng Camiguin. Ang malakas na pagsabog ay nagdulot ng paglubog ng malaking bahagi ng bayan, kasama na ang sementeryong lokal na ngayoy kilala bilang Sunken Cemetery. Gaano kalalim ang underwater cemetery? Matapos ang pagsabog, unti-unting lumubog ang sementeryo hanggang ganap itong matakpan ng tubig dagat. Ngayon, ang mga lumang nicho at mga sementadong krus ay makikita sa lalim na halos sampu hanggang dalawampung talampakan na siyang dinarayo ngayon ng mga turista at diver mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Landmark sa ilalim ng tubig. Bukod sa makasaysayang kahalagahan, kilala ang Sunken Cemetery bilang isang popular na snorkeling at diving spot kung saan malinaw ang tubig at masisilayan mo ang kakaibang ganda at kwento sa ilalim ng dagat. Mayroong itinayong malaking krus noong nineteen eighty-two bilang palatandaan ng eksaktong lokasyon nito. Simbolo ng katatagan. Ang Sunken Cemetery ay simbolo rin ng katatagan ng mga mamamayan ng Camiguin, patunay na patuloy silang bumabangon mula sa mga kalamidad, at ginagamit nila ito ngayon bilang atraksyon upang mapalakas ang turismo sa isla. Isipin mo, sementeryong lumubog sa dagat? Parang eksena sa pelikula, pero totoo ito at nasa Pilipinas pa mismo. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.